Hello mga manay! Welcome sa ating kusina! <laughs> So ngayong araw samahan niyo ako dahil ituturo ko sa inyo ang isa sa bestseller namin na dessert sa aming cafe. At dahil nga nakabook ito para sa isang maliit na salo-salo at isa to sa talaga sa madalas na nire-request ng mga customer namin at hindi lang mga customer namin, pati rin ng mga staff namin dahil talagang refreshing, napakasarap at smooth balance lang yung timpla. At the same time, itong dessert na to, eh kadalasan nakakasanayan natin sa ating mga handaan is buko pandan, gulaman, yung mga ganun lang, no? So, ibahin naman natin. At dahil summer nga ngayon, nauuso na rin yung mangga, eh, isi-share ko sa inyo yung recipe ko ng mango tapioca. Pwedeng-pwede nyo itong pagkakitaan at gusto ko rin talaga na matutunan ninyo, lalo na sa mga nanay na nasa bahay lang at naghahanap ng pwedeng, ano mo yun, ibenta online. At dahil gusto kong i-share sa inyo, wag na natin patagalin. <laughs> Dahil dito na rin yung mga sangkap na kailangan ko, naka-prepare na. Umpisa na natin kasi mabilis lang naman tong gawin. So, bale, ito yung mga kailangan nating sangkap. Kung mapapansin nyo, hindi na ako rito magluluto kasi lahat ito ay naka-prepare na para paghalu-haluin. So, unahin natin tong sago. Bale, itong sago, eh, meron naman nabibili sa palengke na luto na. Pwede kayong bumili ng luto na, pwede rin naman na hilaw, kayo na yung magluto. Eto kasi kami ay nagluto ng sago. So, mas mainam na maliliit na sago yung gamitin. Pero kung wala naman talagang choice, malalaki yung nabili ninyo, pwedeng pwede rin naman. Tapos, mas mainam din na walang kulay. So, walang kulay itong sago natin. At wala din tong timpla. Walang tamis yan. Then, dito naman meron tayong gulaman na may flavor na mango. So, yung gulaman na nabibili na nakasachet, merong mango flavor. Pero kung wala pa rin kayong makita na may flavor na mango, kahit naman na gulaman na kulay yellow, pwedeng pwede rin naman. Ang ginagawa ko nga lang po pala, dahil alam niyo naman yan, marami nakakapanood sa inyo kung paano ako nagluluto ng gulaman. So para makunat-kunat yung gulaman ninyo, di ba sa isang sachet ng gulaman na nabibili sa supermarket, sa mga tindahan, di ba nakalagay doon is 1.6 liter or 6 cups, mga ganon. So ginagawa ko lamang po is 4 cups lang ng tubig yung nilalagay ko sa isang saucepan, tapos 1 cup ng sugar na white. So ganun lang. Then pakulo. Tapos lagay nyo sa isang pan, patigasin, then i-cut nyo ng maliliit, depende sa gusto ninyong size. So ito na yon, na-cut na yan, malamig na yan. Then dito naman meron tayong nata de coco. So itong nata de coco ko, kung mapapansin nyo, is maliliit, no? 'Di ba normally yung mga nata is yung malalaki, yung panghalo-halo. So itong gamit ko is yung pang, ano yun, yung pang milkshake. 'Di ba alam niyo yun? So mas mainam na ganun yung bilhin ninyo. Kasi una, nakakamura ako. Pangalawa, Ang ganda ng size niya eh, maliliit lang, lalong-lalo na kung pang dessert, mas mapaparami mo yung nata. Pero kung wala talaga, pwede rin naman yung nata na nasa jar na. So, nasa inyo kung anong gusto niyo. Pwede rin kayo maghalo rito ng kaong. Pwedeng pwede yan. Pero kung mapapansin nyo, yung ating nata tsaka yung sago is walang kulay. More on lang itong ating gulaman. Then, syempre hindi mawawala dahil nga mango tapioca, yung ating manggong hinog. Ayan, manggang hinog to mga manay. So, kinat ko siya ng maliliit na size. Pero depende pa rin sa inyo. Pero mas mainam, syempre pang pag-dessert, para maparami natin, is maliliit ng size, no? Tapos mas mainam yung hinog na hinog para matamis, hindi siya maasim. At para mas creamy, malinamnam, so meron tayo ditong tatlong klase na gagamitin na gatas or creamer. So una, meron tayong, ito ay 400 ml na evaporated milk. So kailangan na kailangan natin to. Then meron tayo ditong, ito naman ay 500 ml na all-purpose cream. So mas mainam chilled, pero ito hindi to chilled. Kasi papalamigin din naman namin. Kaya ayan, nirekta ko na dyan. So dalawang pakete yon ng all-purpose cream. Any brand, pwede nyo naman gamitin. Then, meron din tayong 500 ml ng condense. So gumamit ako ng isang lata ng condense at 1/4, mga ganon. Basta nasa 500 ml kung may sukatan kayo ganon. Pero sa condense, tansyahan ha. So mas mainam, tikman nyo muna para at least na-adjust ninyo kung natatabangan kayo, dagdagan nyo ng condense. Kung okay na sa inyo, so enough na yon, wag nang dagdagan. So bali, ito lang yung kailangan nating sangkap dun para sa ating mango tapioca. So ang unahin natin ay yung ating mga gatas. Yung evaporated milk, then all-purpose cream. Masarap po kapag may all-purpose cream. Huwag niyo pong tipirin. Malalasahan niyo po yung pagka-creamy. Then, itong condense natin. Ayan. Nako, kapag meron po talaga sa aming nagpapa-schedule, tapos ito yung request, dinadagdagan ko kasi kailangan may matitira dahil naghahanap yung mga kasama namin. Then, mix natin. So, minimix ko talaga para at least pag nilagay na natin yung mga iba pa nating ilalagay, eh, nahalo na ng tama tong ating pinaka-creamer niya.
So, huwag kayong mabahala kung, ay, malabnaw. Yan po ay para magiging creamy mamaya kapag malamig na. So, ilagay na natin itong ating gulaman. Ayan. Then, isunod natin itong mga sago na buo na. So, lumalabas naman dyan sa aking screen yung sukat ng mga nilagay ko rito para makuha nyo ng tama. Then, itong ating nata. Yan o. So, ang lilit niya, di ba? So, maganda siyang gamitin. Mas tipid, mas mura yung ganito kaysa yung malaking nata. Try nyo po. Then, syempre, isabay na rin natin itong ating mangga. Ayan o. Tapos, halu-haluin lang natin. So, kailangan natin itong mapaghiwalay. Minsan talaga, akala mo dikit na dikit. Paghiwalay natin yung mga sago na yan. Kasi, para kumapit yung pinaka gatas. So, normal talaga nagdidikit dahil ito po ay malalagkit. Yan. Pag napaghalo-halo na po natin, so pwede na natin itong ilagay sa ating chiller. Mas mainam nga overnight para po mas creamy yung kanyang texture. Pero kung nagmamadali kayo, ilagay nyo kahit sa freezer ng mga 30 minutes para mabilis siyang mag-set. Then, saka nyo ilipat sa chiller. Tapos, pwede nyo nang iserve sa inyong mga mahal sa buhay. Isang dagdag idea to mga manay, lalo na sa mga nagki-cater din, na gaya ko, or sa mga nag-iisip ng pang-dessert, maiba naman, para magustuhan ng ating pamilya. So, itry nyo tong ating mango tapioca. At dahil tapos na ako, <laughs> ilalagay ko na to sa chiller. So, mamaya, syempre titikman ko. At eto na ang ating mango tapioca. Oh, alam ko, naglalaway din kayo dahil sobrang init ngayon. Eh, pasok na pasok to sa ating panlasa. Gusto ko rito yung parang, alam niyo yung parang, yung malapot-lapot na talaga siya. Nalagay ko talaga siya minsan, bayan, sa freezer para asin mabilis siyang mag-set. Eh, eto, dahil gutom na gutom na tayo. Sarap! Alam mo yung balance na balance yung tamis, hindi siya nakakaumay. Tapos meron kang nangangatang nata, tapioca, tapos yung mangga. Ano ba yan?
Grabe yung nagka-camera sa akin, natatakam na. O ayan mga manay, sabi ko sa inyo, bestseller to sa aming cafe. Kaya gusto ko itry ninyo para masubukan nyo at matanggal ang init ninyo sa katawan ngayong tag-init. Ayan, muli ako po ang inyong madiskarteng nanay. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood at sana nakakuha na naman kayo ng dagdag idea recipe na pwede nyong matutunan at pwedeng pwede nyong pagkakitaan. Muli, ako po ang inyong madiskarteng nanay. Paalam!